Hello guys, ito nga, ah, natuloy din yung ano plano namin na sumakay ng ah, banana boat. No una, one hundred fifty ang per person. So marami nagreklamo, diba? Medyo mahal. Alam mo naman, ang buhay niya ay mahirap na. So, uh, konting negotiation, naging one hundred thirty sa wakas. So, sumakay kami la, ah, mga sampu yata kami nun yung sumakay. Yung iba nagmamakaawa nga kasi hindi na nga magkasya yung, ano, yung banana boat. Gusto mo sumama. So, ayun nga, ang nakita niya naman na sumakay na kami lahat dito sa banana boat. Ganyan, biro, binigyan ni kami ng uh, life vest for protection, ganon. Kung uhulog ka, edi bahala kang lumangoy, di ba? Kuma, ayan, nakita yun ah, nung una, i, in, hinihila-hila ng mga kuya yung kanilang kamba, ah, bangka para gamitin na panghila din sa banana boat namin. Ayun, nag-start na siyang ah, tumakbo yung ah, boat na manghila dito sa banana boat. So ganon, noong umpisa nga yun, natakot takot kami, ganon. Pero nung nasa medyo malayo na kami sa dagat, ayun, nag-start na yun. Ang feeling pala is parang sumasakay ka din ng kabayo, ganon, tatalon-talon. Or, ah, uh, alam mo na yung feeling na medyo excited kayo kahit kinakabahan, ganon. So, me- medyo, medyo mataas na rin yung alon. So, ayun, nagsisigawan kami. Yung iba nagwi-wave-wave habang sumasakay sa, ay, may ato ba? Ah, uh, banana boat. So, at ayun nga guys, kasi ang usapan namin, uh, twenty-five minutes ang duration ng aming pagsakay. So, la, halos lahat kumangal kasi di ba napakaiksi naman yung time na pagsakay namin ng banana boat. So, ewan ko lang kung thirty minutes talaga yung binigay kasi yun ang usapan na may-ari. So, ayun nga, ano, habang nasa gitna na kami ng, ano, ng dagat, yun, meron din kaming mga kas kasama. Hello guys, ito nga yung mga photos namin before kami sumakay sa banana boat. Uh, kasama ko yung mga kapatid ko, relatives ko, mga pamangkin ko. Sa una, uh, halos lahat naman siguro kami mga first time na sasakay ng banana boat. So medyo kabado, pero noong nasa gitna na kami ng dagat, while ah, sumakay ng boat, nasisigawan, ganon, takot, ganon. Alam mo naman na feelings, di ba pag first time, medyo excited. Ah, uh, hindi mo maintindihan na ang feeling mo kung gusto mo tumalon o what.